Ayan, isang magandang umaga po. Eh, minadaanan po tayo dito ng napakadaming mga alagang mga baka, mga alpas.
Hmm. Cellphone ko. Yung mga
Ayan. Oh. Ay, sir, anong pangalan po sir ng ano yung may-ari po nito?
May-ari ah, Don Ramon.
Ayan. Ah, Don Ramon. Hmm. Ayan. Matagal na po kayo nag-aalaga niyan.
Matagal na matagal na rin.
Mga ilang heads po yan? Ilang piraso po?
Ang tindahan na rin.
Ba, napakadami po pala niyan. Ayan. Ayan. Ayan, napakadami oh.
Ano yung nakasuksok sa mga suka lang, kaya hindi makita.
Ma ah, mga saan po sir galing yung mga baka po na yan?
Oo. Ay, nung ako'y dumating na dyan na yan eh.
Hmm.
Buo na yung ganyan.
Ay, paano po ang pagbebenta po ninyo na yan? Pag bagay, ito, halimbawa po ay pinalalaki po ang mga torete o ah, hindi po, pinadadami.
Hindi naman, hindi naman sila nagbebenta. Pinalaki lang nila, pinadami.
Hmm. Hindi po biyabiyahe sa halimbawa sa Padre Garcia, sa mga auction.
Hindi sila nagbebenta.
Ah, hindi po binibenta. Pinapadami lang ano po. Yan. Pinapadami lang pala itong mga baka nila. Ilan pong piraso sir?
Ay, isang daan na.
Mahigit po isang daan.
Sa mga isang daan lang.
Ah, ito yung mga isang daan daw pala itong mga baka nila.
May meron pa rin nakatali.
Ayan. Yan. Dami. Lalapit, lalapit ako po sir. Ayan, ito naman yung mga baka sa kanilang mga alpas, mga inahinin at dumalaga. Ayan. Nakakatuwang tingnan, no. Ayan. Mga alpas. At ito naman yung kanilang ganador. Ipakikita ko sa inyo. Ayan. Iba ang kulay niya. Oh. Ayan, ito yung kanilang ano, ganadorin. Ano, walang sungay. Oh. Medyo mahina pang katawan dahil siguro naman kaya medyo payatin ito, gawa ng marami siyang kinakastahan. Napakadami mga inahin. Ito po ay nasa one hundred, one hundred heads. Ayan.
Ayan. At ito naman po yung mga ibang mga baka dito. Ayan, dami pa pala dito. Oh. May mga, ito pala mga iba, yung mga dumalaga nila. Oh. Ayan. Napakadami. Ayan. Wala lang dito yung may-ari, pero ayan. Nandito yung mga tauhan. Kaya hindi natin matanong. Sila daw ay hindi nagbibenta ng mga baka. Pinapadami daw nila. Kaya magandang mag-alaga nito kung kayo may sariling lupa. At kung naman kayo yung sa ganito karaming alagain na baka, ang ginagawa naman ng iba, sila ay umuupa o kumikintos. Kada taon sila ay nagbabayad para lamang sila ay makapag-alaga, makapaghayupan. Napakaganda, napakaganda nitong negosyo. Dahil ano lang, wala kang ganong puhunan, puhunan mo lang ay pagod. Kaya lamang sa amin, hindi pwede pag yung, ka, yung ikay wala talagang sariling lupa. Kailangan ang baka mo talaga ay naka, nakatali siya. Kahit yung mga bisiro, pagka nag, nagkaedad sila ng dalawang buwan, ay pahila na sa inahin. Ay ito, kung sar-, sarili naman nilang lupa, ay walang problema. Kahit ganitong mga alpas, uh, hinuhuli lang nila nito pagka yung talagang ibebenta. Nakakatuwa, napakadaming mga ito, mga inahin, no? Itong isang itong kulay itim, oh. Ang haba ng tahinga niya, oh. Ayan. Mukha naman silang ano, hindi yung talagang maiilap. Ayan, ang haba ng tahinga.
Nakakatuwa pagmasdan pagka itong ganitong mga inahinin. Pag ito'y naparami nyo, halimbawa sa fifty, sa fifty heads, tapos sila yung mga buntis, pag, pag uh, ang dami. Napakabilis dumami ng baka. Basta kayo masipag lamang. Hmm. At ito naman yung isang ganador. Oh. Ito isang itong isang ito ay makapal. Ang ganda ng pangangatawan niya. Oh. Yan, ang dami oh, nagkumpulan na, oh, nagsama-sama ang mga kabakahan. Oh. Ayan. Madami dito yung mga ano, puro sila yung mga malalaki na mga inahinin at dumalaga. Madalang yung kanilang mga turitihan. Puro mga ganito, oh, mga pampatining. Ayan, mga inahin. Ganador na mga patabain. Ayan. Sir, ito yung ano, meron kayo diyang ano, pag sa hapon, meron kayo diyang sila ay naka ano, kinukulong pa, may kwadra.
Meron.
Oo.
Kasama tayo doon, papunta nila doon.
Mm. Oo. Kayo ano din, nagpipids.
Aray sa sa nila.
Opo.
Oo. Pinipids din daw pala nila ito.
Ano?
Palyat.
Yan. Apalyat. Itong ganito karami, napakadaming ubusin ng feeds nito.
Ganda po yan.
Aton.
Yung iba po yung namamatay. Pagka yung malimit pong ulan,
Ah, yung iba.
Hmm.
Ay, kinakalambre no.
Kinakalambre po.
Oo. Kailangan talaga inaagapan.
Meron naman po nakaka-recover. Yun po, galing sa kalambre po yung isang yun. Tigring yun.
Ah, ito ano. Pagka yung talagang ganyan na mayat ano.
Iniinit ulan po.
Hmm. Sa dami pati nito eh. Oh.
Hmm, dami.
Ayan, ito naman yung mga baka kanina na pinapastol. Ito daw yung pinapakain nila bandang mga alas sais. At pag mga bandang mga alas diyes na, ay nilalagay na dito nila sa koral. Ito ay nasa one hundred heads ng mga bakang ito. Ayan, madami. At sa hapon naman ay pinapakain daw nila ito ng, ng palyat. Yan. Ito naman yung baka, ang laki ng tiyan. Ito namang mga ganitong baka na malaki ang tiyan, malago ang balahibo. Ito'y purgahin. May bulate ito. Pupurgahin nyo lang siya ng balbasin. Ayan. Gaganda ng katawan niyan. O kaya naman, kung wala kayong ano ba, pambili ng pampurga, pwede naman ipakain dito ay yung ano, ipil-ipil o kung tawagin ay kalansingan, yung dahon, yung dahon niya. Ayan. Ito naman ang haba ng tahinga nitong inahing ito. Halos laho ka na rin ng baka dito. May native, tapos karamihan ay yung mga magaganda, mga may kalidad na rin. Hmm. Ayan. Hmm. Ito, napakagandang inahin itong isang ito, oh. Mahaba. Hmm. Ito yung makapal na ganador. At ito naman yung kanina. Malaki ng mga paa.
Ayan, may, may pagkakulag naman itong isang inahin na ito. Oh. Lalapitan mo, lalapitan mo agad ay nalayo na. Nasanay sila sa alpas, kaya may pagkailap. Ito medyo mabait ito. Ah. Ah. Ang dami, nakakatuwang nakakatuwang pagmasdan. Na pagka ganito ang mga bakahan nyo at meron kayong ganitong ano lupa na malawak na pwedeng talian ng baka, o kahit alpasan nyo lamang ay maganda na. Oh. Huhulihin nyo lamang pagka yung ibebenta na. Na. Ito naman kulay itim. Ah, may sugat siya sa may ano, sa may hulihan. Hmm. Hmm. Yan. Ito may gulang na pero hindi pa rin nila binibenta. Ayan. Ayan, mukhang nagkakagirian ng dalawang ito. Ayan. Ito naman isa, ito naman yung isang makapal, oh. Ganda ng pangangatawan niya. Yan. Ito naman kakaibang kulay nito. Oh. Yes. Baltakan, no? Parang ibang ano, kulay tigre. Ito mga baka na daw nito ay kung saan saan na rin uh, nabili. Ayan, nasingap oh. Buhay ng ahaw. Ayan. Nasingap.
Ayan. Itong isa mabait. Ito may gulang na. Wala po yung may-ari kaya hindi po natin matanong kung paano po ang kanilang diskarte po nito sa pag-aalaga. Kaya ating ano lang po, iniisa-isa po nating videohan. Ah. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Ito po, napakahaba ng sungay nito. Oh. Ayan.